Eto na mga kabasketball, sikat na FIBA commentator, hindi na nakatiis dito nga sa mga haters na itong ating pambatong si Kai Sotto at sikreto ng improvement ni Kai, ibinulgar ni R D O. At pag-uusapan din natin kung gaano ba kataas or kalaki yung performance na kailangan magawa ni Kai Sotto dyan nga sa N B A Summer League para makakuha siya ng kontrata. So kumuha ako ng mga pwede nating pagbasehan mga kabasketball. Kayo na mag-judge kung kaya ba ni Kai to o hindi. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa naging post ng sikat na FIBA commentator na si Josh Bett, nagko-commentate din to dyan sa Japan B-League na nagsasalita, ng, uh, nagtatagalog din to mga kabasketball, iba't ibang wika yung kaya nito. Sabi niya, ninety-nine percent daw ng mga basketball fans, particular yung mga Pinoy, eh kumbaga nagbibigay ng pride si Kai sa kanila. Yun nga lang, etong, uh, zero point zero one, eh kumbaga yung mga expert, no, na kumbaga hindi naman daw nagpapakilala, nagka-copy-paste ng mga abuse sa loob ng forty minutes doon sa mga live stream <laughs> mga kabasketball. Actually nakikita natin, hindi lang isa yan, napakarami niyan mga kabasketball, mga haters. At hindi natin alam kung saan nanggagaling yung kanilang galit or inggit dito nga sa ating pambatong si Kai Sotto para gawin nila yung mga bagay na yan. Kumbaga ibang level. Sa katunayan, nag-post din itong ating pambatong si Kai Sotto patungkol nga dyan sa mga haters, no? Sabi niya, if my setback amuse you, watch my comeback confuse you. So alam naman natin na hindi naging madali itong pinagdaanan itong ating pambatong si Kai Sotto, yung hindi natuloy yung kanyang paglalaro sa N B A G League Ignite, napunta siya sa N B L Australia kung saan hindi siya pinagkakatiwalaan ng coach niya. Diba? Napunta siya, nagkaroon siya ng uh, mga pre-draft workout hanggang sa naging undrafted siya. Dahil na-injured din siya doon sa pre-draft workout mga kabasketball bago siya magpa-draft. At nitong huli, huling salang niya para sa N B A Dream sa Summer League, injured na naman siya mga kabasketball. Kaya parang, kumbaga kung mahina-hina yung tiwala mo kay Kai, eh bumigay ka na noon pa. So eto mga kabasketball yung sinasabi nating uh, performance ngayon nitong ating pambatong si Kai Sotto na nag-average na ng twenty points, ten rebounds per game dyan sa huling limang laro niya sa Japan B-League. So napakataas niyan mga kabasketball. Gaano ba kalaki yung performance na kailangan maipakita ni Kai dyan nga sa N B A Summer League para makakuha siya ng kontrata? So at least two-way contract mga kabasketball. Eto, kunin nating halimbawa, wag na tayong lumayo. Etong nakasabay niya dyan nga sa N B A Summer League last year lang, no, na si Duke Reid, yung nagulangan niya, yung natulak niya at nakabiruan niya pa. Ang uh, naging average niya mga kabasketball ay, ah, seven point four rebounds, thirteen points doon sa Summer League. Dito naman sa N B A preseason, seven point eight points, four point two rebounds. So, syempre, como mataas na competition na yan, N B A na yan, di ba? N B A Summer League. Ah, let's say, mas mataas yung competition na yan, syempre, dyan sa Japan B-League. Pero feeling ko kaya ni Kai Sotto yung mga numero na yan. Eto pa, kuha pa tayo isa mga kabasketball. Eto namang si Jack White na naglaro din sa N B L Australia. So nakakuha rin siya ng two-way contract dyan sa N B A. Nag-average siya ng seven point eight points, seven rebounds dyan sa N B A Summer League. Kaya ni Kai yan mga kabasketball. So yun yung sinasabi natin. Pero iba naman kasi yung naging system or kaso na itong, ah, si Xavier Cooks na dumiretso, standard contract kasi. Ah, maganda yung pinakita niya dyan sa N B L Australia. Dalawang beses silang, ah, nag-champion. At siya nga yung nanguna dyan sa kanilang koponan. Ngayon, kaya ba na sa paglalaro lang ni Kai dyan sa FIBA O Q T ay makakuha siya ng kontrata? Kaya mga kabasketball, pero mahirap. Kumbaga kailangan niyang mapatunayan na kaya niyang makipagsabayan dito sa Latvia. Yung mga sentro niya, pagbubutatain niya, umiscore siya ng at least twenty-five to thirty. So medyo ang hirap, di ba mga kabasketball? Pero kung ganun yung magiging performance ni Kai, may sampung rebounds, pwede siyang bigyan ng kontrata ora mismo mga kabasketball. Kasi itong Latvia, napakatindi nito, tinalo ng tinalo nito yung is-, na, yung Spain nung nakaraan. Doon sa twenty-six na laro nila, twenty-three yung naipanalo nila mga kabasketball. Sa naging interview nga pala kay R D O ng, uh, Models of Manila, credit sa kanila, ay sinabi niya dito, ninong ni Kai to eh, na lumakas daw si Kai dahil doon sa ginagawa niyang pagbubuhat. Kasi meron siyang trainer mga kabasketball na kumbaga kasama niya hanggang doon sa Japan, nakatutok sa kanya, sa development ng kanyang katawan. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.